May kambing, may baka, may baboy. Sabi ko, sarap mo na. Damdam mo alaga, tapos wala naman dumi. Sarap lahat yun.
Maganda nga diyan sa harapan nyo sa may ano dahil nariyan lang triguhan.
Oh, ayun. Oh, sabi ko, magaling pa mag-alaga ng baka kaysa kambing. Ang kupay ng kambing inaakyat-akyat mo pa. Eh, nananawa din naman sa trigo ng trigo.
Ang kambing.
Oo, nagtatai.
Mm. Hmm.
Huwag kami ng garne. Ang kambing hindi man gaanong nananawa.
Ah.
Pag ganito, ina kaya nananawa tapos nagtataka.
Ay, ang init, ah, nakatago sa payong ang init.
Kaya nga, kaya natin mo doon.
Ay.
Uminit siya na nalumintol kagabi no.
Oo.
Araw pa mainit ho.
Isang araw pa rin mainit.
Ang binalita nga sa T V na maganda ng panahon.
Magano na nga?
Natuloy yung brand out ng ano, twenty-four ba yun?
Noong ano?
twenty-five kahapon.
Merkole ay nung Martes?
Kahapon, kahapon dapat.
Ah.
Maghapon ang brand out.
Ano yung naroon sa ano? Kubo ni Sel?
Mm.
Anong kubo yan yung tambayan?
Mm. May lamisang tinanggalalan ni din din ng bubong. At pinagapangan ng sitaw.
Kalapate.
Kaya daan ko lang rin sa
Sabi Ila.
Oh, sakyan.
Hello?
Ano yung pusa na iyan? Kaganda.
May lahi.
Saan galing?
Kinini.
Yan ba yung kay Nini noon?
Kay Yure.
Ay, ayan ba yung si Yore?
Oo. Lalaki naman yun.
Oh.
May beer ba?
Dagay, akin na may namatay. Yung binili ko kay Kinini.
Oh.
Isang isang libo. <laughs>
Kala ko na rin si Bibing.
Pwede mo itanim, Maricel, yung tangkay na yan. Itatanim ko, itatanim naman yan dyan, di dyan. Di, da.
Ayun pala, oh. Madaming puno na yan pag naitanim.
Wow! Bunga! Yun o, hinog na.
Ah. Yung ano, tisa. Ano yan, bayabas?
May kamote, baka malayo-layo pa ang puno. Bubunot pa sila.
Hindi. Nariyan.
Um,
Yan.
um,
Mga pag-uwi natin, tinak tinakpan ko yung ano.
Ang paliguan ako.
Ko nga rin eh.
Bay, may isang araw pa akong tinalig ha.
Gin Geneva, hindi mo tinapos yung tupiin, ha? Putang ina naman. Gayo. Hindi mo tinapos ang tupiin dito. Din tapusin mo yun.
Uy, antok pa.
Ba't sumama ka, Kuya Antok ka?
Si Pere, ganang umalis eh, may dalang gulok.
Hindi ko alam.
Hindi ko napansin. Mahiram sa akin ang gulok eh. Hindi ko alam kung nakita ang gulok.
Hindi ko alam.
Hindi ah, huwag ng gulok. Ipapatayin ka? Hindi, kung may tatagain doon.
Baka, may, baka magano ng kahoy. Ayun sila. Pauwi lang. Ng mga nag-ano. Ano na ere. Tataba ng trigo na ito. Ari ang magandang pakain sa baka dahil hindi ano.
Gusto ko pag ako nangungumpay, yung walang damo-damong ganyan. Ang hirap kaya pag may damo.
Hindi, hindi. Isama mo na rin pag ano.
Ako po, tinatamad ah, nakakangalay din ang braso at kamay. Pag gayong may madamo. Buti kung matalas ang gulok na gagamitin.
Taba.
Ay, nan si Romulo eh, nasa Laguna.